Okay mga karastik, pakita ko sa inyo kung paano tayo magtahi ng polo shirt. Unahin muna natin tong back yoke. Itong una natin ilagay dito yung back yoke kasi nakadoble to eh. So pagtapos na to, to tapat yung lower part. Tapos pangalawang back yoke, tapat nyo na rin. So nakadoble to back yoke. Tapos tahiin natin one centimeter. Okay, tapos baliktarin natin to mga karastik. Ganon. Ang front part. I-insert lang natin to mga karastik. Sa ilalim tayo dadaan. Shoulder to mga karastik. So napurma na. Sa kabila naman. Okay, napurma na. Yung portion na to mga karastik, yung shoulder ay naka-insert to sa ilalim. Dito tayo dada dadaan. Okay, okay, napurma na. So dito mga karastik, i-stitch lang natin to temporary. Ito sa may neckline, temporary stitch tayo. Okay. Ito pala mga katastik, katastik, yung uh, left side ay gugupitin natin to. So ika-cut natin to dito. Left side to mga karastik. Dito tara, tayo maglagay ng pilon. Manggas muna tayo. Fold lang natin to. Ganun. Yung dalawang manggas. Okay, tapos na. At ito mga karastik, lagyan natin nuts dito sa gitna. At sa kabila naman. Tapos i-attach natin tong sleeve sa kanyang body. I-make sure lang natin ito mga karastik na ito ang kanyang pares. Okay, sa kabila naman.
Okay, tapos na. I-edging natin tong side, yung edge. Ito. Sa kabila naman. Okay, balik tayo sa single needle. Ah, ito mga karastik, yung ang kanyang slit ay, ay five inches. Okay, dito five inches. So mag side seam tayo. Tahiin natin. Okay, sa kabila naman. Okay, balik tayo sa edging machine. Kabila naman. Okay, balik tayo sa okay, mag-slit tayo. Slit to slit. So one inch to mga karastik, one inch yung slit. Tapos sa kabila naman.
Okay, mga karastik, baliktarin lang natin ito sa pagtahi. Uh, front facing na tayo. Tapos mga karastik, lagyan natin ng pilon. Okay, tapos na natin nalagyan. Okay, pagkatapos nito mga karastik, i-stitch lang natin ito sa gilid, one sixteen. Okay, sa kabilang side naman. Okay, tapos na. Dito naman sa kabila. Pull lang natin to. Right side to mga karastik. Cut lang natin to mga karastik yung excess. Tapos sa hemline tayo. I-fold lang natin tong one inch. Okay, tapos na ang ating hemline. Sa, tapos na tayo sa hemline. Sa collar na tayo. Collar. Collar na tayo. Ito mga karastik, nakadoble ito. So, tapos baliktarin natin. Cut lang natin to. Tapos baliktarin natin. Tapos i-stitch lang natin to mga karastik, six millimeter stitch dito sa gilid.
Ah, ito mga katastik, ah, guhitan lang natin to dito. Tapos eh, itumba lang natin pa ganun. Tapos eh, stitches lang natin to mga katastik. Dito, dito. I-pull lang natin to pa ganun para hindi to mag-fly away. Huwag niyong tamaan tong guhit na to. Sa gilid lang dito, dito. Ikakat lang natin tong excess mga katastik dito. Excess. Mula dito, maglaan tayo ng one centimeter. Tapos sa uh, collar stand na tayo. Okay. I-temporary, temporary stitch lang natin itong mga katastik dito sa gilid para lang makadikit ang pilon. Tapos dito sa baba, i-stitches lang natin tong one sixteen. Huwag nating isagad sa dulo. Dito lang tayo. Pull lang natin to pag ganun. Tapos may notch dito sa collar stand. Itapat nyo lang to sa gilid ng collar. Ganon. Tapos tahiin nyo. Dito naman sa kabila, may notch dito. Pagkatapos na to, ilagay natin tong isa na collar stand dito sa ilalim. Tapos tatahiin natin. Ganon. May guhit dito sa collar stand. Ito, ito. Dito natin idadaan ang ating karayom dito. Tapos ang mga excess, ikakat lang natin.
Pagkatapos i-cut, baliktarin lang natin to pag ganon. Pagkatapos nabaliktad, kuha tayo ng lapis, tapos guhitan natin dito. Okay, naguhitan na. Tapos i-attach natin tong collar. Temporary lang to mga katastik dito sa kabilang side. Dito tayo tatama mga katastik sa may guhit. Okay, tapos na natin pag-attach. So ito na ang forma sa ilalim mga katastik. So tapos i one sixteen lang natin pag ganun. Tapos iikot lang natin tong tahi, ganon, one sixteen. I-temporary stitch lang natin to mga katastik dito sa gilid para hindi madaling gumalaw. Tapos sa kabila naman, tanggalin lang natin to mga katastik pagkatapos iikot ang ating tahi. Tapos dito sa center, temporary lang natin to para hindi gumalaw. Okay, eh one sixteen stitch na natin dito, paikot. Okay na, tapos na. Tanggalin muna natin tong mga temporary stitch. Okay mga katastik, lagyan natin ng button hole dito. Ito, lagyan natin isang button. Tapos mula dito hanggang dito, rito, uh, sukat tayo ng two point five. Tapos three and a half inch, inches. Yung pagitan ng mga butones mga katastik, three and a half inches. Okay.
Ah, ito mga katastik, ah, i-hand stitch lang natin to sa pag button hole. Okay, ito na ang button hole natin. Ito. Okay, ito na. O, tapos na tayo sa pag button hole. So, punta tayo sa mag-attach na tayo sa butonis. Okay, button button attach tayo. Okay, tapos na. I-close natin. Okay mga katastik, kung nagustuhan mo at may natutunan kayo sa video na to, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pakipindot niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. At dito tatapusin ko na ang video na to. Hanggang sa muli, salamat!